Welcome back to our channel kung saan tinatalakay natin ang pinakamainit at pinakamahalagang development sa AFP modernization. Sa pagpapatuloy ng modernisasyon ng Armed Forces of the Philippines, isang malaking balita ang muli na namang umalingawngaw sa defense community. Ayon kay Sir MaxDefense PH, kumpirmado na ang pagbisita ng Korea Aerospace Industries o KAI sa Pilipinas sa susunod na taon, kasama ang pinakamodernong fighter jet ng South Korea, ang KF-21 Boramae. At hindi lang basta pagbisita ang nililinaw dito. May posibilidad na magsagawa mismo ang KF-21 Nanogram Full Aerial Demonstration para sa Philippine Air Force bilang bahagi ng formalized negotiations sa pagitan ng Pilipinas at KAI para sa potential acquisition ng mga ito. Pero ano bang significance nito? Bakit big deal ang pagdating ng KF-21 sa bansa? At ano ang maaaring kahulugan nito para sa future ng Philippine Air Force? Yan ang ating pag-uusapan. Pero bago tayo magpatuloy, tandaan natin na ang matatag na Pilipinas ay hindi lang nabubuo sa lakas militar, kundi sa maayos na pamahalaan, paglaban sa korupsyon, pagtanggi sa political fanaticism, at pagsugpo sa fake news. Mahalaga yan para sa tunay na seguridad at katatagan ng bansa. Unang-una, balikan muna natin saglit ang KF-21. Ang Boramae ang tinuturing na isa sa pinakaambisyosong proyekto ng South Korea sa larangan ng aviation at defense. Ito ay 4.5 generation multirole fighter jet na dine-develop para pumalit sa aging fleet ng F-4 at F-5 ng South Korean Air Force. Pero kahit tinatawag itong 4.5 gen, maraming analysts ang nagsasabing halos papunta na ito sa 5th generation dahil sa advanced avionics, stealth shaping, state-of-the-art radar system, at integration ng iba't ibang high-tech weapons. Sa madaling salita, hindi ito simpleng fighter jet. Isa itong produkto ng bagong era ng South Korean defense technology. At ngayon, gustong makita ng Pilipinas kung ano ang kaya nitong gawin. Sa reports na lumabas, sinabi ni MaxDefense PH na nasa final stages na ang negotiation sa pagitan ng Pilipinas at KAI. Hindi pa ito outright sale, pero malinaw na may strong interest ang Philippine Air Force sa KF-21. At kung itutuloy man ng ating bansa ang pagkuha ng modern fighter jets, magiging pinakamalaking acquisition program ito sa kasaysayan ng PAF pagdating sa combat aircraft. Kaya napakahalaga ng aerial demonstration na ito. Dahil dito magkakaroon ng first-hand experience ang PAF sa actual performance ng KF-21. Hindi na lang ito mga brochure, technical specifications, o simulator presentations. Makikita mismo ng ating mga pilots, engineers, at top officials kung paano magmaneho at mag-perform ang Boramae sa real-world conditions. Sa susunod na taon, inaasahang magdadala ang KAI ng dalawa o tatlong KF-21 prototypes o pre-production units sa Pilipinas.
Gaganapin ito most likely sa Clark Air Base o sa Basa Air Base. Natural, magsasama ang KAI ng mga test pilots at ground crew para ipakita ang flight envelope ng aircraft, mula sa high-speed passes, tight turns, vertical climbs, controlled rolls, hanggang sa simulated combat maneuvers. Kung titignan natin ang track record ng South Korea, hindi sila nagdadalawang isip magpakita ng full capability demonstration kapag interesado ang isang bansa na bumili. Ginawa nila ito nung nag-offer sila ng FA-50 sa Pilipinas noong 2014. At ngayon, mas advanced at mas modern ang ipapakita nila. Pero bakit interesado ang Pilipinas sa KF-21? Sagutin natin yan ng diretsahan. Una, kailangan na talaga ng PAF ng mas advanced na fighter jets. Ang FA-50 na ginagamit ngayon ay maganda at capable, pero hindi sapat para sa long-term deterrence requirement ng bansa, lalo na sa tumitinding tensyon sa West Philippine Sea. Kailangan natin ng aircraft na may mas malakas na radar, mas mataas na range, mas malaking weapons capacity, at mas advanced na sensor fusion capabilities. Pangalawa, ang KF-21 ay mas mura kumpara sa Western 5th generation fighters tulad ng F-35. Ang unit cost nito ay nira-range between 60 to $80 million, depende sa variant at configuration. Masinop ang Pilipinas pagdating sa budget, kaya kung may aircraft na advanced pero cost-efficient, malaking advantage ito. Pangatlo, may existing partnership na tayo sa South Korea. Sila ang nag-supply ng FA-50, naval vessels, at iba pang equipment. Malaki ang tsansa na magiging mas madali ang logistics at training kung South Korean aircraft din ang next generation fighters ng PAF. Bukod pa dyan, handa rin daw ang South Korea na mag-offer ng staggered payment schemes, technology transfer, at long-term maintenance support. Ito ang mga bagay na napakahalaga para sa Pilipinas. Ngayon, pag-usapan natin ang mismong capabilities ng KF-21. Ang aircraft ay may AESA radar, isa sa pinakasopistikadong radar systems na kayang mag-track ng multiple targets in air and ground sa long distance. Mayroon din itong internal weapons bay para sa reduced radar signature. Ang flight performance nito ay malapit sa F-35 at F-22 pagdating sa agility at climb rate. Kaya nitong mag-carry ng beyond visual range missiles, precision-guided bombs, anti-ship missiles, at iba pang advanced weapon systems. Kung matutuloy ang demonstration, makikita mismo ng ating PAF commanders kung gaano kabilis mag-accelerate ang Boramae, gaano katatag ang airframe sa matitinding maneuvers, at gaano kahusay ang avionics sa real-time situational awareness.
Expected din na magkakaroon ng ground static display kung saan makakalapit ang mga PAF personnel, makita ang cockpit layout, ang engine, ang radar housing, at iba pang critical systems. Ito ang pagkakataon para kuhain ang technical data, maintenance requirements, at operating cost comparisons. Pero hindi lang Pilipinas ang inaasahang puntahan ng KF-21 sa Asia. Ayon sa ibang reports, handa rin ang South Korea na i-market ang aircraft sa Malaysia, Thailand, at potentially sa Middle East. Kung maging isa ang Pilipinas sa first export customers ng Boramae, malaking milestone ito para sa atin at para sa South Korea. Ang tanong, gaano kalaki ang chance na tuluyan itong bilhin ng Pilipinas? Ayon kay MaxDefense PH, nasa early advanced stage ang negotiations. Meaning, pinag-uusapan na ang technical specifications, hindi lang presyo. At historically, kapag umabot na sa ganitong level ang PAF at KAI, malaki ang tsansa na maging successful ang deal. Pero syempre, nakasalalay pa rin ito sa defense budget ng bansa at sa final decision ng national government. Kung sakaling matuloy, magkakaroon ang Pilipinas ng isa sa pinakamodernong fighter jet sa Southeast Asia. At hindi lang ordinaryo o basic variant. PAF is reportedly interested in the Block 1 or Block 2 variants na kayang mag-launch ng advanced missiles tulad ng Meteor at may integrated electronic warfare systems. Tingnan natin ang broader picture. Habang patuloy na umiinit ang sitwasyon sa West Philippine Sea, hindi sapat ang patrol ships at Coast Guard vessels. Kailangan din natin ng credible air defense at air superiority systems. At kung meron mang jet na may capability, affordability, at long-term potential, pasok ang KF-21 sa requirements ng PAF. Kaya ang aerial demonstration na ito ay hindi simpleng airshow. Isa itong strategic event na magbibigay ng direction kung ano ang magiging future fighter fleet ng Pilipinas. Kung magustuhan ito ng PAF, at kung makabuo ng solid financial plan ang gobyerno, malaki ang posibilidad na mapunta sa atin ang Boramae. Dagdag pa rito, ang South Korea ay interesado ring makipag-partner sa Pilipinas para sa long-term defense cooperation. Hindi imposible na, in the future, magkaroon ng local assembly o maintenance hub dito sa bansa, gaya ng ginagawa nila sa ibang allies. Ibig sabihin, magkakaroon tayo ng mas mataas na self-reliance sa maintenance at logistics support. Kung ma-approve ang project, inaasahan na ang delivery ng first units ay mangyayari sa early 2030s. Medyo matagal, pero normal yan para sa major acquisition ng advanced fighter jets. Ang mahalaga, early pa lang ay sinisimula na ang evaluation at partnership building. Sa ngayon, ang pinakaabangan natin ay ang mismong flight demonstration. Ano kaya ang kayang ipakita ng KF-21 sa Philippine skies? Gaano kahanga-hanga ang performance nito? At ano ang magiging official assessment ng PAF pagkatapos ng event?
Yan ang mga tanong na sasagutin ng susunod na taon. At kapag nangyari ito, siguradong magiging headline ito hindi lang sa defense community, kundi sa buong bansa. Ang pagpunta ng KF-21 sa Pilipinas ay simbolo rin ng lumalakas na defense ties natin sa South Korea. At higit sa lahat, simbolo ito ng pag-asukwato ng Pilipino sa mas modern at mas credible na defense posture. Matagal ng pangarap ng Philippine Air Force na magkaroon ng high-end fighter jets. At ngayon, unti-unti nang nagiging possible. Kung magtutuloy-tuloy ang modernization efforts at international partnerships, posibleng dumating ang panahon na ang Pilipinas ay hindi na lang nakatingala sa air power ng ibang bansa, kundi isa na rin sa may advanced combat aircraft capability. At dito nagtatapos ang ating 15-minute narrative tungkol sa inaabangang pagdating ng KF-21 Boramae sa Pilipinas. Patuloy nating susubaybayan ang updates mula sa MaxDefense PH, sa KAI, at sa Philippine Air Force para sa mga susunod pang developments. Kung gusto ninyo ng mas marami pang defense-related na content, siguraduhin nakasubscribe kayo at naka-enable ang notifications. Hanggang sa susunod na analysis, maraming salamat sa panunood.